Welcome to my channel. My daily routine. Exploring. Marjo Mix T V.
Ganyan talaga pag may mga asawa na ano. Kasi hindi ko magawa. Ako, masanay kapag kami ang kasama mo.
Ano, ako fifty-five years old na pero hindi ko magawa talaga yung ano. Dito mamaya maganda kasi may banda.
Mamayang hapon pa yun. Kakain muna tayo bago gagala. Saan tayo gala, Bunso? Bunso? Wala pa yata.
Dito.
Wala pa, sarado pa.
Open? Uh, eleven o'clock. Open. eleven o'clock. Yes.
thirty minutes pa.
Open.
Okay. We will back.
Hey, saan tayo?
Back.
Ha? Biryani ba kaya gusto mo? Tapos andyan ka na naman sa Korea.
Wala pa, eleven pang open.
Ito, oh. Isa nga lang yan siya, oh, Masala Art.
Ah, Masala Art.
Ay, upadak yun?
Ano ba kayo? Upadak man yun.
Dito.
Ha? Hindi ah. Kain na kami ng biryani.
Yan oh.
Kaya nga. Ano daw?
Sabi ko dito na tayo kain.
Ah, maglilinis pa sila.
Oh, okay, okay, okay. Let's stay here. We want to eat biryani. Oh my God.
Ay, mga eh, marunong sila mag-
Are you guys Indian or Arabic?
We will miss eating biryani. Mamaya pa yun. Maglilinis pa sila. Hindi pa sila nakapaglinis. Baka wala pa silang luto. Doon muna tayo kay tayo sa park.
Yan.
Sabi, akala ko ang basa dati dito, sambusa.
Sambusa, pag-pronounce nila.
May samosa to eh. Wait pa. Ito yung gusto ko, babe.
Ah. Ayan nga. Ayan oh. Either Abadi, chicken biryani.
Ayan, turmeric rice eh.
Ay, ayun lang naman yung ano eh. Bakit andyan ka kasi, hoy? Tumabi ka. Ala!
Laki na, ako na maghahawak. Ayan, dito kami kakain guys sa loob. Masala Art. Ayan, dito sa loob. Itong loob na guys. Indian Masaka. Dito kami sa loob.
Ano na? Ako na, ako na lang. Nalipad mo na. Huwag mo nang suklayin. Kamayin mo na, tinggalin mo na.
Te, kunin mo yung bag mo, ate. Te, kunin mo yung ano mo, te.
Ayan po ang aking mga friends na talaga naman gusto Basahin mo konti ng ano. Ay!
Ayan guys. Ito yung gusto namin kakainin mamaya guys. Hi everyone! Today is Sunday. I'm here at the at the Expo Park.
At the corner.
At the corner of the earth. <laughs>
Today is Sunday. I'm here at the, the corner.
With my new with my new friend. Hi!
Over here, over there, and over the under.
Over the sea.
Walang gagawin. Yung mga kaibigan kong bagong nakakaloka, kung nagugulat sa kanilang mga topic.
Pasanay ka na, ate.
Wala ko sabi na kasi ng mga pinag-uusapan. Ay, ayun yung kanilang menu.
O, di ba?
Oh, sa kabila. Kasi oh, punta ka doon sa kabila, menu.
Waiting for the
Final.
Look at her. Mamaya.
Saan ka pupunta?
Dito lang, balik naman.
Ano ka, hindi extra nga kita rito eh. Ha? Hindi extra nga kita rito.
Ay!
Oh, use yourself.
Hi! I'm Marjo Mix T V. I-subscribe nyo naman ang YouTube channel ko, guys. Just search Marjo Mix T V.
Ah, kahit ako subscribe my, my, my YouTube channel. Ang hirap ng subscriber, ang dami. Bakit ganon? Doon tayo sa loob, eh, para maganda ang view. Ano ba ba? First customer tayo. Ah, Ate Jo! Ay, nakalito pala, be?
Hindi, hindi pala.
Can we have them? Yeah.
We're very hungry.
Ba't di ba kayo nag-umpisa?
Buto na lang muna kayo. Fresh pa.
Oh, sino ba?
Fresh. Thank you.
Alam ko yun yung mga, yung mga ano lang naman yung nakakaluwa.
Ba't ulit na? Para ano na? Sabi niya, you're beautiful. So, Diyos ko, pangalawa ka na sa bumaba sa bus kanina. Hindi nga, kain mo nga. Bigay mo sa akin. Tingnan natin.
Huwag na kayo kayo naman.
Mamaya. Sabi ni Aluna, malaki kaya buto niya. Sabi ko, iwan ko lang sabi natin mamaya. I-order natin yung buto niya.
Ay, nang
Go, let's check from your mouth. Go! Go, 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 go! Ganyan, ganyan kami kayo. Baliw sa ano. Baliw sa lahat. Baliw sa buto.
Kaya ko ilang taon na?
fifty-five.
Ang maganda siya kaya kumain.
Dapat, dapat sa salita na buto pa lang, sarapan ka na. Huwag yung ano, kaya, kaya hindi ka nakatikim ng buto.
Tama ang boto is life. Alam mo, ito mga kasama ko hapon sila mga asawa.
Ano
Kaya kung ganito na kami nag-uusap, kami talaga nakakabigla. Huwag ka na mabigla pag kami ang kasama mo ate, hindi kami mga boy.
Hindi kami virgin eh. Ito kaya siyo, tapos chicken curry. Pwede.
Di ba dalawang ano, yung biryani rice, saka ganito.
Dalawang ganun na lang. Oo, kulang.
Tig isa, tig isa, isang ganito, isang isang ganito.
Tapos isang, isang chicken curry.
Hmm, tapos yung
Ayaw mo na, gusto mo chicken curry o gusto mo yung seafood curry?
Ito, dalawa. Ano na masarap? Food curry. Kuya, you have food curry. Kuya, do you have puto curry?
Ayun, yung isang turmeric na kayo biryani.
Oh, alam mo na, Mayor, ha? Mayor, may palaban sa'yo. Alam mo, ah.
Ang ganda ko ba?
Oo, siyempre, maganda. Kuya, ano yung order? Buto curry.
Later, later. Wala pang lunch eleven.
Excited ka talaga. Buto curry. Di ba palaban?
Di ba sila ko
All vegetable curry can be customized as to if you have special request in your diet. Kuya, ang diet. Hindi halata.
Ito masarap no? Chicken chicken, chicken curry. Oh, sarap yun.
Yan po sila, oh.
Ito magkano yung tatlo? Ito na lang yung kulang.
Chicken tikka masala. Tela. Chicken tikka masala.
Mga magandang babae sa akin. Mga ano na, ano na, ano na, kasama. Ako, hindi na lang sa'yo.
Hindi siya verify, hindi siya interesado.
Matagal na, matagal na ba kayo?
Oo, two years na.
Wala talaga ako mga asawa. Kasi wala akong mga ano, ako dapat kung kayo mga asawa ng
Madalang ko nakapunta dito ng dalaga. Dala na. Madalas na makikita mo. Yung mga dalaga makikita mo dito. Yung mga dalaga makikita mo yung trabaho na sa ano. Kung ikaw sa nag-ibigay. Oo, sumakay ko kanina sa bus sa Hindi, wala akong kita akin. Doon. Malapit sa may, sa may, oh, hindi, malapit dito. Eh, doon sa malapit na ng Pinoy.
Bakit saan ka, te?
Sa malapit na sa ano, sa,
Sa Round Mall? Oo. Ganun ko dati.
ano.
Alam mo yung bangko sa baba na nakahilera, nakay bang sa mataas ako. Pero wala na, matagal na.
Kaya na, kaya na, saan ba yung
Meron.
Kala ko, hindi ko mga taga may suplada. Wala ko suplada. Wala na? Sabi ko, pag ako ako pinakakita ko, hindi ko na nakakausap. Ano ako, sa lahat suplada ako ako suplada. Pero hindi naman, pero naman kasi hindi talaga namamansin.
Wala.
Kahit yung P M mo, hindi ko talaga i, ano, eh, hindi ganun ka i-respond. Kaya pag makikita, makikita naman yan sa mata ko kung halimbawa, parang gusto mo siyang talaga sa ako hindi.
Ano? Ano in-order ninyo? Ang ina, hindi pa nga natapos ang araw, tinanggal yung kape ko sa bag ko.
Bakit nasa ng bag niyan?
Ayun, lagi niya yung kinukuha sa akin. Akala ko nga isauli niya ngayon. Nilagay ko ang kape ko. Tinanggal niya na naman. Alamang niya nilagay niya sa loob.
Ano natin na yun?
Meron ba ako dito? Dalawa.
Meron ko palang dala eh. Nagdasal ka pa.
Bag ko yan eh! Paglaban ko ah!
Oo.
Pag hindi ka, pag hindi ka sanay din ako.
Uy, masarap yan mamaya sa ano, sa biryani.
Dulok-dulok ang gaga.
Oo, eh, dalok-dalok ka. Kasi sana bilat mo. Oo, di ba kasi?
Diyos ko.
Wala bang vegetable? Meron. Wala din. Wala yata sila yung salad na yun. Yung salad talaga na meron na yun. Yung, ah, tama ba?
Salata, salata. Wala. Hindi sila, hindi sila Arabic.
Ano ba mga ito? Kaya yung bago bago biryani.
Okay.
Sorry for
Ah.
Eh, it's okay.
Oh, yeah, chicken biryani.
chicken biryani.
Yeah, one.
How many? One.
One. And turmeric rice.
Turmeric rice. One.
Biryani. Ano tayo? Biryani. This one, oh, chicken biryani sa kanya daw.
Chicken biryani na yun. It's chicken biryani. It's chicken biryani.
Order ko pa ng iba pa. Kasi ilan ba yun? Wala, wala.
We have veg biryani, chicken biryani, beef biryani, mutton biryani.
No, no, no.
Chicken biryani.
Wait, we wanted chicken biryani.
Okay, one chicken biryani, one turmeric rice.
Yeah.
And one
Tama na muna natin. Baka hindi natin maubos. Baka kabahan ka sa lasa. Baka matumba ka.
Ano, ano, ano ba bang, ano ba ba? Ano ba bang
Oh, I have three order, right?
yeah.
There's already three?
salad?
No, only one.
Ayun na mag-order. Hindi ako marunong mag-order.
Salad.
Okay.
No, I mean one this one and one this one.
Yeah, only two.
Oo.
Yeah, and this one.
Okay.
Yung yung salata. Salata. Ah, wala, wala.
This.
Wala, wala. Okay.
Wala, wala! Ang ina, wala akong buto.
Wala, wala.
Alam ko buto.
Alam mo yun?
Kuya, your wife is Filipina?
My wife is Indonesian.
Ah.
But you understand what
You, you can speak Indonesian? Let's speak Indonesian again.
you understand Tagalog?
Sedikit, sedikit.
Sedikit, sedikit.
So naan you you want which naan?
Konti-konti lang.
Plain naan, butter naan, cheese naan, plain naan.
Oh, yeah.
Okay.
Nine. Two, two, two.
How many? Two. Okay.
That's it.
Okay.
Thank you.
Thank you so much.
Si Ate Filipina?
No.
Filipina?
Yeah, she is Philippine.
Yeah, Philippine.
Wow, you are good.
Ate Filipina?
Taiwanese.
Taiwanese?
Every every no no every people say she is Philippine, but she is Taiwanese.
Indonesia. Philippine. Yeah, she looks, she looks.
She is Taiwan Philippine.
She looks, yeah, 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 yes. We are singing. Your honor, yes. Welcome from Taiwan. Thank you.
We miss to eat the biryani.
Ako, pwede mo na iparep natin doon. Iparep natin kay Kuya. Kuya, kain mo na.
Kainin na natin yan na.
Di ba, kakain kami sa mga restaurant, may dala kaming cake, ano, pinaparep na, nire-rate nila.
Sabi niya,
Hi! Baka matunaw eh.
bakit ito may birthday?
Hi guys! May cake kami from Milk Houses. Advance birthday ni ate.
Hanggang pati ba yan? Nagdodoble lang kami.
Ewan ko nga natanggalin.
Hindi niya.
Iparep ko nga doon. Kung walang bakante.
Sponsor, birthday mo to. Guys, look at that.
Maraming Taiwanese na manloloko.
Ano yan?
Mga manloloko Taiwanese.
Oh. Oh. Pasimple lang pero oh.
Tapos, nakikipagkilala sa inyo. Tapos,
Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.